Crush ko siya mula grade 10 pa lang. Siya yung tipong everyone's love. Matangkad, matalino, mababait, at masayain. Ako, tahimik lang. Yung tipong hindi niya mapapansin. Pero isang araw, nagulat na lang ako. Tinag niya ako sa isang meme. Nag-chat siya. Doon nagsimula lahat. Simpleng kamustahan, hanggang sa naging constant. Hanggang sa tinatawag na niya akong "Hoy, baby" sa chat. Siyempre, kinilig ako. Sobrang saya ko nun. As in. Hanggang sa inamin niya na gusto niya ako. Pinaglaban ko siya. Kahit ang daming nagsasabing, "Playboy yan. Kilala namin yan. Sinasabay-sabay kayo." Pero hindi ako naniwala. Kasi pinakita niya sa akin kung paano magmahal. Pinaramdam niya na ako lang. Sa loob ng one year, lahat binigay ko. Time, tiwala, pagmamahal, lahat. Pero syempre, hindi laging masaya. Nagbago siya. Bigla na lang wala na yung "good morning." Bigla na lang puro busy ako. Tapos, may narinig ako. May iba na raw siya nililigawan. Masakit. Pero, hindi ako naniwala. Kasi sinabi niya, "Ikaw lang, bakit hindi ka nagtitiwala?" So, naniwala ulit ako. Nilaban ko ulit. Tanga lang. Hanggang sa isang araw, iniwan niya na lang ako. Walang closure. Bigla lang din nag-reply. Parang ako hindi naging parte ng buhay niya. At ito na ang pasabog. Isang taon na ang lumipas. Move on na kunwari ako. Pero minsan, curious pa din. Nag-check ako ng profile niya. In a relationship. Sa girl na kaklase niya sa college. Ang ganda. Ang sexy. Yung tipong model type. Pero may nakita akong familiar. May photo silang tatlo. Yung girl, siya, at isang batang babae. Sabi sa caption, "Happy to be with my daughter and my second chance." Wait. Daughter? Nag-scroll pa ako sa comment. May nag-comment. "Ganda ng anak niyo. Buti na lang pinili mo rin ang anak mo." Anak? Hindi ko maintindihan. Hanggang sa may nakita akong luma niyang tweet na naka-private na noon pero ngayon naka-public na. "Sana isang araw mapatawad mo rin ako. Kasi pinili kong magmahal habang binubuo ko ang pagkatao ko. Pero nakalimutan kong may anak akong dapat unahin." At dun ko na-realize, ako pala yung third party. Ako pala yung side guest. At ang pinaglaban ko, may pamilya na palang sinira.
Pinaglaban ko siya. Pero hindi ko alam, ako pala yung taong ginamit niya habang tinatakasan niya ang totoong buhay niya. Matapos kong makita yung post, yung anak, yung caption, ang sakit. Pero ilang araw lang ang lumipas, may nag-message sa akin. Isang fake account. Walang profile pic, walang followers. Pero ang sabi niya, "Huwag kang maniwala sa lahat ng nakita mo. Wala siyang anak. Ginawa niya lang yun para layuan mo siya." Nanginginig ang kamay ko. Nag-reply ako, "Sino ka? Anong alam mo?" Sinend niya ang screenshot ng convo nila ng ex ko. At yun. Sabi ni guy na kausap niya, "I had to fake having a child kasi if she finds out the real reasons I left, baka tuluyan na siyang masira. Bigla akong natulala. Fake? Ibig sabihin, hindi pala totoo yung anak. Sinadya niyang saktan ako para ako na mismo ang kusang lumayo. Pero bakit? Nasa isang thread ang sagot sa isang anonymous confession post. Nasa FB group ng school nila. May nag-post, "Paano mo iiwan ang taong mahal mo para iligtas siya sa sarili mong sakit? Kahit gusto mo siyang makasama, paano kung ikaw mismo ang delikado sa kanya?" Napaisip ako. May nag-reply sa thread, "Bro, she deserves to know. Kahit may cancer ka, kahit mag-isa ka, di mo dapat siya iniwan ng ganon." Tumigil ang lahat. Nanginginig na ako. Iniwan niya ako kasi may sakit siya. Terminal stage cancer. At sa halip na ako'y pahirapan, pinili niyang masaktan ako para hindi ko siya hintayin. Pinili niya ako magalit para hindi ako mawasak pag nawala siya. Hindi pala ako panakip. Ako pala yung pinakamahal niya. Kaya niya ako tinaboy. Akala ko ginamit niya lang ako. Hindi ko alam na nahirap ako sa paraang hindi ko pala naiintindihan.